Oh, mabut na dito. O oh, yan. eh. may mga istab oh. ka tao. Libre. Ayan, mga nakapila.

kung nagugutok kayo Let's go, kumina na kayo. Dahil may bahat din na yung mabibigyan natin ng libre. Nagaling po ito kay Senator Loren Lijana. Pasit lang po. Pasit lang po yan sa overmove. Asini po, asini po. Asita po kayo. Mamaya po yung shout-out po yan. Umaya po yung shout-out natin. Thank you, sinangko 500, 500 katao po, marami sa iyan Kaya kung nag u na kayo Dahil may first 500 katao na manapalain ang u-vote ng libre na, salabas, pasok na. pasok Kayo nasa labas, pasok lang 500 katao May ka mag-cheat it yung chikin, you room, kayo 500 katao, yan na, mababa na pila. 500, bandrid makakatanggap ng libreng overload. Ayun e, no? oh. Swerte. Lahat na napila dito swerte kasi 500 to. Makakatanggap ng libre. Ayan o, oh, makakain na libre. Ilang ilang makakalibre ngayon? Palang 500 pipon Wow. Uh, about sa ano to, uh, libot kasi na to Lord Migarda. Pamimigay po niya sa mga tao ng dito. or worth of 500 pipon. Galing. So, yan. Yung mga nakakain na. Ito lang yung libre yung mga nakapila. First 500 to mga kabayan. Ang dami din ito, no? So, kung na-overload yun, nasa 50,000 din. Ang halaga nun, no, no? 500. 500! Si Senator Loren Legarda. First 500. Yan, yeah, no? Tao. Tao.

Ayan, yeah, mga maswerte nga uh, mga kalibre ngayon nakapila, ito na. Hanggang doon, paikot po yan, hanggang doon. Hanggang dito. Ayan, dito. Mga na? Swerte, libre. Ay din na ito, no? O kung kapat uh, kayo, lima, no? Ay din yan. So, dami o. Oh. So, so, siguro mga nasa 250, 200 pa lang yung na-bind. Na ayan, tignan natin. Ito e, yung pinamimigay na ano, oh, ayan o. Oh. So, ayan o

Ay, mga gusto po malibre pa doon, oh. Meron pa po. Yan na. Papahubos lang yung stab na 500, no? Ayan, laking bagay din yan. Alis ka, no? Hindi. Kami na. Swerte, libre. 500. 500 ka tao. Oh, mabot na dito, oh. Ito yan. Ayun eh. may mga Ayan. Ayan oh. O, ito bata. Ayos.